Hi guys! Good morning. Day off ko ngayon. Time check, it's six thirty in the morning. So kahit day off, maaga ako gumigising. Tapos ngayon, ihahatid ko pa si Ate Kaylee sa school dahil nanalo siya na grade eight representative. Meron daw silang meeting ngayon. Kailan ba start ng class nyo? Next Monday?
Monday na.
Oh, so Monday na. Ngayon is Friday. So two days na lang ay magsa-start na naman yung classes. Kaya ngayon meron silang meeting ng mga officers. So, di ba? Taray, nanalo. <laughs> First time. Ah, ako rin pala, meron din pala akong parent orientation. eleven ba? Basta next week. Makaka-attend ako dun, guys, kasi V L ako. So, yun, baba na tayo, guys. Para ano, ready ko na yung car dahil seven o'clock na kami aalis. Um, ayan, naglilinis ngayon ng house. Ah, ah, alikabok, alikabok. Parang hindi ganyan yan, te. Yung napangharang sa T V na yan.
Oo nga, mali nga.
Ayos yung... Eh, ba't, ba't may upuan pa sa gilid?
Oo, pinabalik.
Oh, ayan. Kala-kala. Halo-halo. Ready na kami ni Caleb, pero si Ate Kaylee wala pa. Napakatagal talagang kumilos. Ayan na. Speaking of. Hi, Caleb! O, yan. Nahatid namin siya ni Caleb. Kaming dalawa lang. Doon ka kaya sa likod. Nandun si Caleb eh. Kasama lagi. Paano ba naman iiwan? Eh, hindi nga mahumihiwalay. Asan ang water mo? Okay, let's go. Time check, seven oh seven. Nandito na kami sa school ni Ate Kaylee. eight o'clock pa pala usapan nila. Napakaaga mo na naman. Lagi ikaw ang pinakamaaga. No, baby, no? Mm. Uwi na tayo, baby. Uwi na si ate. <laughs> Gusto mo dito mag-school, bebe? Hmm? May kasama na si Ate Kaylee, kaya pwede na kaming umalis ni Caleb. <laughs> Ah, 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 ah. <laughs> Okay, wait baby. Maglalagay muna tayo ng bedsheet. Ay, ang saya no kapag yung bedsheet nyo bagong laba, kasama na yung protector. Ito kasi hindi naman siya every week nilalabhan. At least once a month lalabhan to. Para yung mattress natin ay maalagaan. Actually, medyo matigas nga itong nabili ko. <laughs> Parang gusto kong palitan, my God. Pero six inches naman siya. Kaso yung pinaka-foam niya, hindi siya ganun kalambot. Ha? Let's fix this muna, oh.
Left foot, right foot, come on. Uh, uh. Right foot. Wait, wait, wait. Left foot. Ano? Bebe, oh. Sando ka lang kasi lagi kang pinapawisan. Other hand. Yay! <laughs> Dede, you want dede? Okay. Milk for Caleb. Yeah. Ah. Mm. Say good night. Good night, everybody. <laughs> Good night. Diba? Gutom na gutom. Kala mo naman, hindi pinadede buong araw. Alam nyo ba, ngayong buong araw na to ha, since six in the morning, pang-anim na ata niyang milk yan. Yung sa akin, ginagawa niya lang dessert. Sabi nung kawork ko, parang comfort feeding na lang siya dahil hindi naman na talaga siya sa akin nagde-depend pag nagugutom siya. Naglalatch lang talaga siya every time. Alam niyo, hindi siya nagpa-pacifier. Parang yung sa akin, yung ginagawa niyang pacifier. Right, baby? So, yun, hindi ko alam paano siya i-stop. Actually, yun nga pala yung gusto kong itanong sa mga mommies, kung paano nyo tinigil yung pagbe-breastfeed. Medyo hirap kasi lagi ako nasa work. Though, meron pa naman akong milk. Alam kong meron kasi nga nagpapampa ako eh. Like, nung nag-layover ako sa Dubai, meron akong dalang pang-pump. Kaya nakikita ko naman talaga na meron siyang milk na nakukuha, especially kapag matagal kaming hindi nagkita. Tsaka nararamdaman kasi yun ng girl eh, kapag may milk, alam yun, basta mabigat yung feeling. Kaya kailangan din namin siyang ilabas. Hmm, nakikinig siya. Hi guys! Alam niyo ba, buti na lang tulog na si Baby C dahil meron akong mga goodies or sweet treats from Moody Bakeries. At ito ay galing kay Miss Rhyme, na dati ring flight attendant, naka-work at nakalipad ko ng matagal. So, ito yung mga pinadala niya, guys. Grabe! Excited ako kasi yung page niya, kung titignan nyo, ito yun, guys. Excuse me, Sydney. <laughs> Yan. Moody Bakeries. Ay, grabe, matatakam talaga kayo kasi hindi lang mga ordinary cookies pala yung binibake niya. Yung mga flavor talagang, ah, pangmalakasan. At yung pangmalakasan niyang cookies na nakita ko, guys, sa page niya. Grabe, tignan niyo yung mga flavors nitong cookies. Thank you so much, Team Lapus and Moody Bakeries. Maraming maraming salamat. Hmm. Oh my God, ang sarap!
Sarap. Oh, wait.
Mmm.
Ba?
Mmm. Nasasarapan ako sa pagkain, parang naiiyak ako. <laughs> Hi guys! Good morning! Ngayon paakyat tayo dito sa rooftop kasi nagluluto sila ng maramihang sopas. Hello sa sinampay. Hi baby! Good morning!
Uwi tapos sa ulam, pra.
Hindi. <laughs> Dito nga lang. Caleb, come here!
O, dali oh.
Oh, anong unang nilagay, ma?
Siyempre, bawang.
Hindi, yun.
Star margarine.
Margarine. Tapos ngayon sunod bawang. Bango. Ayan, haluin natin. Haluin ko. Bawang. Sunod naman sibuyas. Ano yan, ma?
Manok.
Chicken. Ah, nahalo mo na siya. Yung nalaga na siya.
Alaga na.
Tapos hinimay-himay na siya. Wala tayong eksaktong sukat dito, guys. Tansya-tansya lang. <laughs> Bahala na si Batman. Ayan, lalagyan ng paminta. And then, patis ulit. Mga isang tabo, ganun. <laughs> Isang tabong patis. Uy, meron pala kaming kalamansing puno dito, oh, pero nasa paso lang siya na maliit. Nakuha na na daw to ng bunga, guys. Oh, may bunga. Yun o, kalamansi. Pwede kayo magtanim kahit wala kayong ano, lupa-lupa na ganyan. Ano na yan? Hotdog. Ah, may hotdog na. Good morning, sunshine! Morning, morning! Ay, magulo pala buhok ko. Pinakuluan yung manok kanina. Yun din yung ipangsasabaw natin. Sige, te, lagay mo na yung nawasa. <laughs> Actually, deep well pa nga, hindi pa yung nawasa. <laughs> Caleb, Caleb, come here. Mainit dyan. Come here. Ay, ganda na ng shoes, ha? Ha? Cash, kasya ka dun sa kawali na yan. Tawag doon, ma. Talyase. Ang laki, oh. Guys, ikakasal kasi yung kapatid ko sa Wednesday. Ngayon is Monday. Home reserve ako, kaya dito lang tayo sa bahay. Na lang, manood na lang tayo mamaya ng paggawa ng embutido. Ako wala ko idea kung paano siya ginagawa, anong ingredients niya. Mamaya, si Tita Bessie yung gagawa ng embutido na panghanda sa Wednesday. Ito pala, manonood tayo dun sa mga nagluluto para matuto din tayo. Ay, kikita naman may noodles na, oh. Mailang gatas na nilagay mo, hindi ko nakita.
Anim.
Anim na gatas. Evap o condense. <laughs>
Ano yan? Gulaman.
Yan, nilagyan ng Nestle cream. Ilang ganyan?
Tatlo.
Tatlo. Ilang kilo bang sopas yan? Matansya din.
Tatlo.
<laughs> Tatlong kilong sopas. Ang bango na. Ay! Nilagay mo na yung bell pepper, ma.
Oh, sa pero.
Carrots, bell pepper. Yan, meron yan. Ay, nag-e-edit na po kami ng lasa dahil syempre tansya-tansya. <laughs> Dagdag, dagdag. Bili.
Dami niya, pitong gatas.
Oo nga.
Huwag mo nang punuin. Tama na yan.
Keso, keso pala, keso.
Ay, keso! Walang keso!
Asan?
Ayan, mag-add-add na po ng keso. Ay, ilang keso? Basta bahala na din. Ma, may keso palang sopas.
Oo, para masarap.
O, ba't pinatay mo, ma?
Kaya nga eh.
Hindi, yung isa, baka malabag yung ano.
Oo, wag na masyado. Luto na eh.
May keso.
Hmm, sige, ubusin mo yung keso na yan.
Ayun pa nga.
Sarap. Nakakain na ako ng adobo eh.
Ito naman eh.
Kalas na, egg. Ay!
Hmm, Mari.
Mama! <laughs> Yan, egg.
Ayun.
Tapos, repolyo. Pero patay na yung apoy, ha?
Oo, luto na yan.
Oo. Hindi naman kailangan na may apoy yung repolyo eh.
Maluluto na yan. Yung nga dapat lalagyan eh. Kaso kinuha ng kerot.
Yan. Ah.
Mahal na repolyo.
Ma, ba't parang carrot?
Kerot!
Ke Carrot?
Carrot!
<laughs> Ka, hindi ba carrot?
Carrot!
Carrot, guys, ha? Carrot.
Oh, punta ka sa oh, pumunta ka sa ano, tawag nila car carrot.
Carrot.